Morning, morning mga kauban. So yon to mga kauban, babaklasin po natin dahil sa nagtitrip. Titingnan natin kung ano magagawa natin paraan para hindi siya mag-trip. Yun, ito po yung gamit sa exhaust fan. Naka-video ko eh.
Ah.
So mga kaibigan, to gagawa natin ng paraan kasi nagtitrip po siya. Ganito lang po yan. Hindi po siya nag-trip. Ayun, nag-trip na. Ayan, nakatrip na siya ulit. Diba yan ah? Oh, tigas oh. Ayan, ayan, ang tigas.
Pagkaan yung bulwagi.
Ayan po, mga kaibigan, nag-trip po. Ito mga kauban, malamang sa buo, malamang sa sira, bibiling bago. Pag hindi po umubra itong aking ginagawa. Pinagbabawal na technique po ito. Sa mga baguhang electrician, ayan nakapakita ko sa inyo. Po ba, naikabit na po natin. Ah, hindi pa po siya nagtitrip mula kanina. Ngayon titingnan natin kung aandar na po yung exhaust, kung ito talaga yung para sa exhaust. Kasi nung pinatay ko po to, in-off, hindi na po umandar. Tapos nakita ko nakatrip. Pag ino-on ko, nagtitrip. Ngayon, ginamitan natin ng pinagbabawal na technique. Tak-tak kalatok. Yun. So yun, uh, umandar na po yung exhaust. Pero yung breaker, hindi pa po siya nagtitrip. Ayun, tinetesting na po ni Kuya. So yun mga kauban, uh, papalit tayo ng ilaw. Uh, yun, hanggang doon po sa may dulo. Dahil ito pong complex, uh, gagamitin po sa Makati Cup, mga intertown ng buong Bulacan. Kaya yung loob po ng complex, uh, pinipinturahan ngayon po yung mga ilaw at uh, papalitan po natin. Ito lang po ito, sira na po. Hanggang doon po, halos hindi na po gumagana. Papalitan po natin ng L E D, yung mga fluorescent. Ito.
May sabaw?
So yon mga kauban, uh, binubutasan ko ng bago kasi ito, malayo po yung kabitan ng tornilyo. Concrete po kasi kakabitan. Meron na pong tops doon, yung dating nakakabit, ito. Ngayon, ito L E D na po yung kinabit natin. Kaya nagbabago po tayo ng butas. Gamit po to. D I Y lang mga kauban. Tapos tirahin natin ang tornilyo. Para pagdating po doon, uh, salpak na lang ng salpak. Bali, papalitan ko na yan. Halos labing isang L E D. Lahat po, halos sira na. Mula nung kinabit tong complex, naitayo, uh, ngayon lang po lang magpapalit ng ilaw. Ngayon, wala na pong makuha, wala na pong ma-order sa hardware ng ganito, na ganitong klase. Kaya naisipan ko, ah, L E D na lang. Total, yun naman ang uso ngayon mga kauban. So yun mga kauban, ito napalitan na natin. Tapos to, bali apat po yung papalitan natin dito. Ito isa, may pa ho isa. Ayun. Ah, hindi ko lang po alam kung saan ang switch ito. May opisina po kasi doon. Ah, maaaring andun po yung switch niya. Kaya hindi po natin mapapasindi po yung dalawa. Ito, papalitan na po natin to. Ah, hindi ko na kukunan ng video mga kauban. Repair natin mga kauban. No, may ahas pa rito. Ayan o. May ahas pa ho kauban.
Ito mga kauban, oh. May ahas pa, oh, may ahas. Ayan, oh. May nakaipit na ahas. Ahas tulog. Ayan, oh. So yon mga kauban. Ito nilagyan ng tape kasi sira na po yung uh, kabitan ng tornilyo.
Hindi ako mabigat, Boss Ariel, no? Pag halimbawa napabuksan ko sa kanila yon, kaya isasarado uli.
Ha?
Halimbawa napabuksan ko, isasarado uli nila yon.
Eh, ganun nga mangyari.
Magdamag maghapon, no?
So yon, ito po yung ikakabit natin dito. Kaya na na-jumper ko na po. Tapos itong dalawa na to, itong dalawa na to, ah, uh, dito natin lalagay sa magkabilang butas. Yan. Ngayon, poproblemahin ko na lang yung paglalagay ng cover plate dito dahil wala na pong tornilyuan. Gagawa na lang natin ng paraan mga kauban. <clears throat> So ayun mga kauban, at tinanggal po natin yung utility box dahil sira na po yung pinakatenga niya, yung tornilyuan. Wala na akong paraan para makakabitan ng ano, ng plate cover. Uh, bumili po ako ng utility metal, yun na lang po ang kinabit ko. Ito po, uh, wala po ako semento, pero pinasakan ko na lang po na ano, ginawa ko na lang paraan. Pero matibay naman po mga kauban, masikip. Okay na yan. Na natin, uh, cover na lang po. Itong ilalim ng hagdanan mga kauban dito sa may complex, uh, kaya po nilagyan ng saksakan. Gagamitin po itong bench ng mga player, mga bawat team. Ito, hahatiin po to para maging bench ng mga bawat player. Kabilaan po sila. Para kung may gusto mag-charge, gamit ng ventilador, may masasaksakan sila mga kauban.
Okay na yan, kauban. Bali, ilalagay po natin dito siguro mga tatlo. Tatlo, meron pa akong dalawa doon. Ah, ito lalagyan ko pa isa, tapos may pa sa dulo. Yon, hindi ko na ako bibidyohan. Mahaba na masyado. So, yun mga kauban, tsaka yun, yun. Ah, pinagana na po natin dati pong mga sira. Ngayon po may outlet na, may outlet na, may mga ito, bukod naman po ito eh. Yan yung ginawa natin sa may likod, kaduktungan po niyan, yan.